Mayroon ba sa inyong nais lumaban sa akin, mga Israelita? Kung kayo'y manalo, itong mga Filisteo'y magiging alipin nyo. Kung ako'y manalo, kayong lahat ay magiging alipin namin!
Kailangan may lumaban sa kanya.
Hindi ikaw, Jonathan. Ang kawal na makatalo sa kanya ay magiging mayaman!
Wala ni isa man sa mga taga-Israel! Wala ni isa sa mga anak ng Diyos!
Akong lalaban!
David, hindi ka isang kawal, isa kang pastol.
Tama. Isa akong pastol. Ang ginagawa ko sa mga tupa, gagawin din sa akin ng Diyos.
Nasaan ang inyong pananampalataya? Nasaan ang inyong Panginoon?
Papatayin ko siya!
Kailangan mo ng kalasag.
Hindi ko kailangan ng kalasag. Kahit dumaan ako sa kadiliman ng lambak, hindi ako matatakot. Dahil kasama ko'y ikaw. Ang dala mong tungkod, ang umaaliw sa akin. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo. Ang inuman ko'y umaapaw. Tiyak na pag-ibig mo at kabutihan mo'y sasa akin habang ako'y nabubuhay.
Ito na ang mandirigma ng Israel! Huwag mong sayangin ang oras ko, bata. Nais mo na bang mamatay?
Lalabanan kita!
Ama, nagawa niya. Nagtagumpay si David.